Ang inyong nakikita ay pulupulutong, ngunit unmanned, kumbaga walang tao. Yan ang sabi ni Assistant Director Jonathan Malaya ng National Security Council. Pansin na pansin nga, no, na wala itong tao. At ang sabi ni PCG Commodore Tarriela ay ilang beses na nila itong niradyuhan pero walang kahit isang sagot silang natanggap. So kinumpirma ito, no, ni Assistant Director General Jonathan Malaya na unmanned kaya walang sumasagot. Para bang gusto lamang ng ipakita ng China na sa kanila daw ang lugar na ito. Pero ang sabi nga ay hindi tayo papayag na angkinin nila ito. Eto, pakinggan natin ang pahayag ni Assistant Director General Jonathan Malaya.
Pinark lang nila yan dyan. <laughs> Pero mostly it's just there, just to show to the world na etong lugar na yan ay sa amin. Tayo po, we do not accept that and we will also, we are deploying our assets as well para ipakita rin sa China na hindi tayo, ano, na hindi natin ito tinatanggap at pinoprotesta natin yung kanilang swarming na ginagawa.